Guys, dito sa Probinsyana Buhay Nagsugok-sugok guys. Ito po sa kakahuyan. Ay naku, charot. Medyo maulan na guys. Ay naku. Parang darating ng bagyo sa amin. Ay, hindi pa naayos yung bubong namin. Bagyo na naman. Ay naku. Parang si dagat nagsay na nga. Parang malakas ang bawod. Wala na! Hurot na! Ay, thank you guys. God bless us all. Gandang buhay. Dito sa Probinsyana, nagpagala-gala sa kalsada. Kahit saang sulok ng aming barangay, ikutin ni Probinsyana. Ay, naku. Thank you guys. God bless us all. Gandang buhay. Ang buhay may iba't ibang kulay. Ay, naku, siya. Ay. Na, na, na.